Hi! Kumusta? So, ang tanong, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral, ng kolehiyo, wala akong work experience sa Pilipinas, at may edad na ako. Ano ang chance ko na makapagtrabaho sa Australia? Meron pa bang opportunity na nag-aantay sa akin? Ang sagot, yes, yes, yes! Meron at meron. Kasi age is just a number. Sabi nga, nang nag-migrate ako dito, ako ay 39, 39. And then, hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Wala akong masyadong work experience sa Pilipinas kasi OFW ko dati. Ano ba ang chance? Ano bang mga opportunity na nag-aantay dito? Ang katotohanan ay kahit na sasabihin nilang wala, hindi kailangan ng work experience, kahit na sabihin nila na hindi hadlang edad, but very sadly, like, meron talaga siyang, I feel na meron talaga siyang factor doon. Kasi they're going to hire yung best fit doon sa kailangan nila. At kailangan nila ng work experience para hindi sila mahirapan sa training. So kahit na sabihin nilang hindi kailangan ng work experience, hindi required ng work experience, but if you are going to compete among others applicants, what would be your edge? Ano ang magiging lamang mo sa ibang aplikante? You have to sell yourself para ma-hire ka. Pero ano ang isi-sell mo kung wala kang maraming work experiences? At saka minsan yung work experience sa Pilipinas, hindi yun nakikount pagdating mo dito. But then, kahit pa hindi siya nakikount, for example, nagtrabaho ka sa opisina, nagiging office clerk ka, meron kang knowledge paano maggamit ng Microsoft, paano ka magamit ng computer, paano ka mag data entry, or kung nagtrabaho ka sa mall, meron kang customer service experiences, marunong kang mag gamit nung sa machine pag nag-cashier ka, whatever you call that. So, meron siyang edge over other applicants kasi it also boosts your personality, your confidence na I know how to do that. I know how to use that. So, meron siya. And then, kung wala kang experience, pwede kang mag-gain ng experience. Pwede kang mag-volunteer dito para makakuha ka ng work experience. Maraming mga charities dito kagaya ng Salvation Army, Red Cross, Venice, na pwede kang mag volunteer para magkaroon ka ng experience. Second is pwede kang kumuha ng training sa TAFE para meron kang certificate na magiging qualified ka sa a-applyan mong trabaho. So, kung ang passion mo dati hindi mo pwedeng ma-achieve sa Pilipinas dahil kulang ng hindi accessible yung resources, wala kang ways and means na ma-achieve yun, dito pwede na kasi kung nag-enroll ka sa TAFE, marami silang mga courses and then minsan meron silang mga promotional courses na libre at merong mga government subsidies na maliit na lang ang babayaran mo kung ikaw ay permanent visa holder at Australian citizen ka na dito. Pero kahit pa na PR ka dito, makaka-avail ka na nun. So, pwede mong ma-hone ang skills mo at knowledge mo para magbo-boost yung confidence mo, mai-enhance yung knowledge mo. So, pwede mong kumuha nun. Tapos, kung kailangan mo din na habang hindi ka pa nakapunta dito at kung wala ka talagang knowledge about computer, wala ka talagang, alam mo yun, kung hindi ka confident na makakapagsalita ka ng English. Kasi dito, alam mo, mas masahol pa nga sa Pilipinas eh, kasi doon marami pang bully, pagtatawanan ka pag hindi tama yung grammar mo. Eh dito, multicultural country to. So, as long as nako-convey mo yung message or messages, na i-express mo yung gusto mo, okay lang yung kahit mali-mali yung grammar mo. They would understand, they will not laugh at you. Hindi kagaya sa Pilipinas. <laughs> Eh, mali-mali or ano tawag nun, ibabash ka na kasi mali yung grammar mo. So anyways, Kung yun ang isa sa mga problema mo, kasi syempre dito kailangan English ang medium of language. So, kailangan sa Pilipinas pa lang, siguro magbasa ka na ng libro at English, manood ka ng English movies, or magpa-tutor ka sa mga kakilala mo, kamag-anak mo, partner mo, na tuturuan ka mag-English para ma-develop yung English skills mo. And then in terms of soft skill naman, yung interpersonal relationship mo, pakikipagkapwa-tao, organizational skills, yung marunong kang mag-organize, yung something like that. So, pwede yung ma-hone, pwede mo yung ma-enhance na habang wala ka pa sa Pilipinas, o habang wala ka pa dito. So, yun yung mga bagay na kahit na hindi kailangan, pwede mo siyang magawa para na rin yan sa'yo na para pagdating ng interview, parang, alam mo yun, kaya ko to, may angas ka na. So, nagiging edge mo yun over others kasi nga, confident ka na may kakayahan ka. So, kahit na sabihin at wag kang ma-frustrate, wag kang ma-upset kung minsan nafe-failed ka at feeling mo ay hindi mo kaya kasi at the end of the day, meron kang skills na nag-aantay lang dyan na kung kailan mo gigisingin, kailan mo i-exercise at i-hone. Lahat tayo merong skills. May mga kakilala ako na parang, alam mo yon, they're smart, but then parang kulang sila ng confidence kasi nga siguro sa mga past experiences, meron silang negative experience. But then, at the end of the day, sarili mo yan. Kung gusto mong magtrabaho, push lang ng push. Alam mo, kahit pa nag-fail ka ng siguro 999 times, meron kang isang maswerte doon na makakapasok ka. Kasi yun ang nagbibigay, yun nagpupush sa'yo, yun ang nagfu-fuel sa'yo na gagawin mo pa yung best mo. At huwag mag-alala kasi nga meron dito na mga organization at merong TAFE na pwede kang ma-train, pwede mong magawa ang gusto mo. So, you start from getting certificate hanggang sa gusto mo nang makatapos sa pag-aaral. You know, what I mean is maraming opportunity dito, maraming chances na magbubukas sa iyo, maraming pintuan na pwede mong pagdaanan para sa success mo, path for your success. Maraming tutulong sa iyo, mga organizations na tutulong sa iyo. At yes, sa sagot, Huwag mag-abala, huwag mag-alala kung ikaw ay kagaya ko kasi sikap, tiyaga, panalangin. Alam mo yun, yung just have that faith na one day makakapagtrabaho ka at yung pamilya mo, sila yung inspiration mo na kailangan mo magtrabaho para makapag-support ka sa kanila. And I wish and sana pag nandito na kayo, makukontak nyo ako at pwede tayong magkita-kita. So, hopefully meron kayong napulot sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Bye!